Nanindigan si Engineer Henry Alcantara na inosente siya sa ibinabatong alegasyon na siya umano ang hari ng flood control ghost project sa Bulacan. Ayon sa law firm na Flaminano, Arroyo and Dueñas na kumakatawan kay Alcantara, giniit niya na hindi siya ang pasimuno ng nasabing proyekto. Kung ano man anla ang nagawang mga pagkakamali, ito ay nangyari ng walang basbas ni Alcantara at lingid sa kanyang kaalaman. Rin umano si Alcantara na harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Idudulog umano ni Alcantara sa tamang forum ang kanyang posisyon para patunayan na inosente siya, lalo na ang biglaang pagsibak sa kanya sa pwesto. Patuloy din umano siyang makikipagtulungan sa investigasyon sa flood control ghost projects. Umaasa si Alcantara na sa bandang huli mananaig ang katotohanan, malilinis ang kanyang pangalan laban sa mga walang basehang akusasyon na ibinabato sa kanya. Para sa Agenda Weekend, Just Ignacio.